Talaga, pre, bukod sa paulam, meron pang pa-1K kay Ka Enteng, ah. Meron pa palang bigas, pre. Thank you, thank you talaga.
Maraming salamat, Sir Robin. Sir Robin sa pabigas at paulam.
Maraming salamat po sa blessing na binigay mo ngayong araw. Malaking tulong na po ito sa amin. Thank you so much po. Sana
Alright, so yun mga kusina, at punta po kami ng bayan at ayan, syempre mga kusina, nandito si Kuya Sunny Parson at ayun nga oh, at si yung kapatid niya si Kuya Jeremy. At so yun mga kusina, sila ay bagong dating lang po yan, nagbudol fight ng uling. <laughs> Ano? Di ba na? Oh, di ba? Nagbudol fight ng uling.
Magbudol ng kumain ng uling.
<laughs> Oo nga, ano? Di natin nakita.
Hindi, chocolate yung uling eh.
Chocolate. <laughs> Kaya pala yung ngipin na si merong chocolate. <laughs> So yan, kasama ko si Papa punta ng bayan at kukunin natin yung pera at syempre bibili tayo ng bigas. So abangan nyo na lang po kung para kanino din po yung bigas na yon. So yun mga kusina, let's go. So yun mga kusina, bibili tayo ng bigas para dun sa sinasabi nga ni Ninong. So syempre, nakuha na natin yung pera ay ano, 6,940 bawas sa 6,000 GCash. So mamaya makikita niyo na mamaya. Tapos mamimili pa po tayo ng mga ano para dun daw sa mga bata at ulam daw. So abangan niyo mga kusina sa mga vlog natin. Mga kusina, dito tayo bibili ng bigas. Pikak te.
Kalahati?
No, tong ano, tong
Isang sako? 2,200 po.
So, bili tayo ng 300. Ay, 3K.
Kailangan 20 lang yun po, okay,
Pero, so, yun, tingin kami ng isda. Ano? Di yan po sa Reddit sa ditang te.
Kini daw, kini gagmay.
Para ano ko daw.
1 kilo po? 215 po.
Dagdag pa ng isa do.
305. 305, 300 na lang.
Sige po. So, ayun, magkano tayo babayad? Down. 420.
Padung 500 ako, Tijo. Kinuha niya itong si Sobra ako.
Salamat, Lai. Salamat, Kuya.
Sige po. Ako na nag-tricycle guys. Pauwi na po ako, pauwi. Alright, so yun na mga kusina, nandito na tayo sa bahay, syempre, at bumili na tayo ng bigas. At yun mga kusina, alam niyo naman, hahatiin po yan sa apat na bahay po ang isang sakong bigas. At syempre mga kusina, bumili ako ng ulam. Ayan nga po, so bumili ako ng ano, ng turingan at meron po siyang pusit dyan. So mamaya po natin yan iulam yung pusit, yung pananghalian po natin yung isda. Ayun, ayan si mama oh.
Ayan, thank you, thank you pala kay ano, kay parang Ruben sa paulam niya at pabigas. Thank you talaga pre at ingat ka dyan lagi. At pagaling ka pre.
Ayan, so si mama na bahala magluto niya ng turingan.
Oh, nagibutang na.
May ano yan ma, may pusit yan ma.
Ah, pusit. Ah, maya to?
Oo, mamaya natin yung pusit. Kasi para ba, ano pa, baka maubusan tayo ba ng ano, kaya binili ko na yung pusit.
Ah.
Kasi walang karne, karne sana yung bibilhin ko.
Ah, walang karne.
Walang karne. Sabi daw nila, wala pa daw, ano daw, wala daw kasing ano eh. Kahit karning manok. Wala. Ah, nandun hotdog.
Sorry.
So, nagbili na lang ako ng isda at saka ng pusit. Masarap din kasi yung pusit. Matagal na tayo hindi nakatikim ng pusit man ah.
Oo.
Ayan. So, kaya, yun ang binili ko. So, alright. Syempre mga kusina, why sigarilyo? Syempre mga kusina, i-ano natin yung para sa mga bata kasi daw. So, alright. Syempre mga kusina, kasi may pinabigay din na bigyan ko daw ng ano. So, biscuit yung binili ko para sa mga bata mga kusina. At si, ano, si Justin. So, syempre mga kusina, nandito kasi yung anak ni Kuya Carrotman. Alright. So, ayan na mga kusina. Syempre, bigay natin to sa ano, mama nila. Ito sa tatlong bata.
Para to sa akin?
Hindi yan para sa'yo, sa mga tatlong bata. Ayan.
Wala ko sa akin.
So, yuyo kay Ninong, ano, kay Tatay Ruben, dali.
Yuyo po nan Tatay Ruben.
Tatay.
O sa ingon.
Salamat po.
Ikaw?
Me.
Salamat.
Ma.
Mat. Salamat, Tatay Ruben, dali.
Thank you, Tatay Ruben.
Ah, ikaya, sige daw.
Thank you po, Tatay Ruben.
Ayan, so, ayan na, binigyan na natin kasi. So, yung mga kusina, nandito si Justin daw. So, kanina, punta ko dito, wala. Kargasa.
Yeah, thank you.
Labaka.
Ah, si Justin.
Diyan po yung
Thank you. Tingin Tatay Ruben.
So, and thank you so much po kay Sir Ruben sa pag, ano, pambigay ng cracker para sa mga baby. Ayan, thank you so much, Sir Ruben. God bless.
At ano daw, dito tayo magkain. May sinaing naman kayo, di ba?
Na.
Oh, dito tayo.
Budol pie?
May plato naman, hindi yun budol fly.
Aw.
Fly! Fight! So, sige, punta tayo kay Bibi Aljor. <laughs> So, yung mga kusina, joke lang po yun, joke lang. So, punta tayo dito kasi natulog na naman yung mag-ina. So, yun. Punta tayo dito kasi pagtulog yung nanay, ay yung anak, yung nanay bibigyan natin. Tulog nga. Ayan. Saan si ate at tulog kasi si Bibi Aljor. So, ikaw na magbigay dito kay Bibi Aljor. Kigaling kininong Ruben.
And thank you so much po, Sir Ruben, sa ano, regalo kay Bibi Aljor. Tuwa si Bibi Aljor nito. Thank you so much po.
Ayun. So, alright. So, balik tayo dun kasi magluluto. Ayun si Bibi Carrot. Sunod na sunod sa akin si Bibi Carrot. So, yun mga kusina, syempre, may bibigyan pa tayo mga kakusina. Abangan nyo kung sino ang pambibigyan po natin. Sa bigas po, dito sa amin yung iba at sa apat na bahay po yung, ano, yung bigas na isang sako, 50 kilos. So, syempre, buti na lang at nakabili tayo doon agad kasi mauubos na po yung bigas doon. O, mauubos na kasi walang biyahe kasi eh, ng ano sa bigas. So, buti na lang at nakabili tayo ng bigas agad. So, yun na mga kusina. Pagkatapos ni Mama maglinis at ibablog natin si Mother at si Father. Ganun lang yun. Siyempre mga kusina, andito po si Mama. Siyempre yung ano niya sa negosyo niya, yung bayad ni Ate Joy Joy. So 500 kasi ang hinulog sa akin ni Ate Joy Joy official. Sabi niya yung 300 daw ay pangpunan. Teka nga mala. Ate Joy Joy, dagdag na daw yung pampuhunan yung 300. Di ba magluto tayo, hati na tayo. So, yung 300 dagdag natin sa puhunan natin. Ay, por Diyos. So, ayan, so ito yung 200 sa bayad daw yan sa'yo sa ano, yung bintana una.
Yung ano.
Ah.
Thank you, thank you, ma'am. At hindi ko alam na may bigay ka pa palang pang dagdag puhunan. Maraming salamat sa iyo, ma'am. Kahit papano, meron talaga kaming tutubuin ito. Malaking tulong na rin to sa amin, ma'am. Ingat ka po lagi dyan, ma'am. God bless po sa iyo. Bahala na si God magsukli ng inyong kabutihan sa aming mga Burias vlogger.
Ayun, thank you. At syempre mga kusina, hindi natin makalimutan si Kainting.
To.
Ay, Kinting.
Oh. Bakit?
May utang ka daw.
Oh, dito ako. May utang ako? Kanino?
1K sa akin.
Hmm.
<laughs> De, ako pala may utang sa'yo, 1K. <laughs> De, bigay sa'yo ni Ninong Ruben.
<laughs> Oh, mayroon pala ako, kasali pala ako doon sa ano.
Iba naman kasi daw yun kay Mama. Sa'yo daw kasi yan ibibigay. Hindi naman sinabing kay Mama ibigay. <laughs>
Parang piki ah.
Piki ba? Hindi ah.
Mukha ni Kainding yung pike.
<laughs>
<laughs> Sana masasabi mo?
Ay, thank you, thank you pre sa bigay mo sa akin ng ano, pambili ng kahit ano na lang.
Kahit ano na lang.
Ang kailangan.
<laughs> Kung kailanganin na.
<laughs>
Kailanganin.
Salamat talaga pre nito. At pagaling ka dyan pre sa ano mo, sa trabaho. Pagaling, ingat-ingat ka sa trabaho mo pre.
Yun na. Alright, so yun na mga kusina at hahatiin na po namin yung bigas ni Mother. Ayan si Mother, syempre kami dalawa maghahati at papadala namin sa kanila dito yung lalagyan nila kasi isa lang yung plastic namin. Ayan, so may butas.
Huwag itong puti.
Yung white. So alright, so para bilangin na lang para ano.
Wala na gunting.
Ah. Yung gunting, where is gunting, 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 gunting. Ayan si Mama. So, syempre, ayan si Mother at nagano magbubukas na po. Isang sako kasi yung binili namin ito. 50 kilos po to. Ang mahal na ngayon ng bigas.
Mahal nga kasi walang biyahe. Nagtanong ako ng isang araw.
Yan na lang nga eh. Naghanap ako sa isang tindahan lang ako. Isang tindahan lang mayroong bigas.
Ubos na nga.
So, ayan na mga kusina. At syempre, ayan na. So, magbubukas na si Mama. Baliktad ka, ma. Ay. Ayun. So, ayan na mga kusina at ayan na nga, nagkuha na sila ng mga lalagyan na at ayan na. So, yun na, yun na, yun na.
Dayon, dayon.
Ayan. So, dalawang plastic naman yan, isa lang. Para kay ate yung isa. Kay Tiganggang.
Napagay siguro itong tinapay dyan.
Hindi nga kasi, doble nga daw.
Oo.
Ayan.
Sige lang, unya na.
Nangyari biya?
Wat-wat lang kadali ha.
Alright.
Oo, kay panooron na niya.
Siyempre.
Makitaan. Vlog na
Panooron na niya.
Ba makita nila dito ba?
Mukhang gamay.
Trabaho sila, nakita talaga.
Bali. Puro yung malipay.
Okay.
Sakit.
So, you know, nagkilo tayo ng bigas at lima-lima muna bago
Bisaya man na.
Ilonggo na.
para ano, para parehas yung ano, parehas yung bigay.
Taga Bacolod. Ay, Iloilo.
Iloilo.
O, diba? Sunod, anim-anim. Ay, pito-pito.
Hindi.
Anom-anom.
Hmm. O di, ba lima lang kay. Unya na ang kuan.
Okay.
Duha-duha.
Sige na, tama na.
O di pag ano.
So, ayan na mga kusina at ito ay ano na to, 12 kilos at yun 10 kilos, ito 12 kilos, 10 kilos at ayan, nagkikilo pa rin si mama at ayan na nga lang yung tira.
12.
Ayan na, so tag 12 kilos po. Ayan, so right. Pang ilan week na yan, Ate Sara?
Ha?
Saglit.
1 week lang.
Oh.
Ito.
Oo. Ayun, matanggal eh.
Kilo ninda.
Pang ilan week?
Lang.
Kaya nga ni, sabi.
1 week lang?
Bali.
Kayo lang naman dalawang kuya?
Oo.
1 week?
Oo, 1 week lang to.
Hindi. 1 week nga yung apat na kilo.
Hindi ah.
Ay, ilan lang pala? 3.
Dalawang araw lang yun.
<laughs> Grabe si Ate Sara. Kahit pala, kahit hilaw, kain ng kain.
Hindi man.
So, yung mga kusina, nagkikilo na si Mama.
<laughs> Pinagpalit ko lang.
So, itong tatlo na to ay 12 kilos na po ito. Tapos yun ay 10 kilos pa po yun. So, syempre, buti na lang may kiluhan tayo. Ayan na. Yung kiluhan na in-order ko kay Kuya Torres, ano yun eh. Yung pang-isda niya yun eh. Hindi na yan naabot, ma.
Abot na ni kaya lang wag gid 50 kilos ang kuan.
Oh, iba ka.
Man.
Kukuha pa ng daanan dito asa 3 mil.
Why 50 kilos?
40.
48 kilos lang.
48 lang.
48 kilos lang? Ay, di maganda pa pala yung ano, maganda pala yung hati-hati.
Pero dapat baga 50 kilos na.
3 mil, 3 mil na pwede ko batsok dito sa Bulacan.
Kaya ang tunga sa sako, 25 kilos man.
Hmm?
Batsokan ako na pirmi. Pero puro na 49.
Ang tunga sa sako, 25 kilos.
Ay 48.
Hmm?
Ang tunga sa sako, 25 kilos baga na dapat.
Ayan.
Ya, ang sa sako, 50 dapat.
So, 48 kilos lang po siya. 48 kilos lang po siya, mga kusina. Huwag mo na i-ano, ma. Buhos, ma.
Okay, butang na lang na dito sa imong kuwan.
Doon na yan.
Yung kuha na eh, 50 kilos na, 50 kasako.
Alright, so ayan na sila.
Sa doon dahil.
So, ayan na mga kusina at Ayan na kay ate yung Mrs.
Ay, si Gaga.
Carrotman at kukunin niya na yung 10 kilos na, ay 12 kilos na bigas.
Ako ah, kaning duha na.
Hindi naman yan sa'yo.
Yan, pre, thank you talaga, pre. Bukod sa paulam, meron pang pawan kay Kainteng, ah. Meron pa palang bigas, pre. Thank you, thank you talaga. At ingat ka palagi dyan, pre. Sana gabayan ka ni God. Si God nang bahala magsukli ng inyong mga kabutihan sa amin lahat. Thank you talaga.
Ayan, maraming salamat Sir Ruben. Sir Ruben sa pabigas at paulam. Thank you. Maraming maraming salamat.
Ayan.
Ayan, Sir Ruben, maraming salamat po sa blessing na binigay mo ngayong araw. Malaking tulong na po ito sa amin. Thank you so much po. Sana pagpalain ka ng ni God.
Alright.
Oo na.
Joke lang.
Ayan. Joke lang po yun. Thank you so much kay Sir Ruben. Maliban sa may pa-cracker sa mga baby namin. Ayan, may pabigas pa po. Thank you, thank you so much po talaga. Ingat lagi and God bless.
Uy, huwag niyo sabihin, hindi kaya nakatikim ng ulam, ha?
Oh, nakatikim kami ng ulam.
Sabay-sabay kaya tayong kumain.
So sabay po kami kumain kanina sa ano paulam ni Ninong Ruben. So ayun nga. Salo-salo po kami dito kumain. Dito po kami lahat kumain sa bahay. Sila kuya, si ano, si Laate. So dito po kami kumain. At nagsalo po kami sa ano sa ulam. Pero mamaya mayroon pa po naman kaming ulam na ano na pusit. So yun po yung ulam namin mamayang gabi. At syempre, hindi lang sa amin po dito, kundi sila, kuya, kasali po pa din. Ayan, so alright. So thank you, thank you, Ninong Ruben. Ingat ka po lagi dyan and God bless and I love you. Ayan. Alright, so yun na mga KUSINA GIRL natin dyan. Ayan, so paggabi na po na naman. At yun nga po, maraming maraming salamat po kay Ninong Ruben sa paulam niya at sa pabigas. At syempre sa mga ano, sa binibigay niya po sa amin. Maraming maraming salamat po sa iyo, Ninong Ruben. At syempre hindi lang po si Ninong Ruben. Maraming salamat po sa mga tumulong po sa amin and then sa mga sa amin lahat po. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. At syempre mga kusina, shout out po kay Ate JJ Official. Maraming salamat po sa pag-call po niyo po ng ano ng paninda namin ni Mama. At yun, thank you, thank you po. Ingat po kayo lagi dyan and God bless. And sa lahat po, ingat po kayo lagi. At shout out kay Ninong Ruben, kay Ninang Nyen, kay Mami Mela, kay Tita Nang Gloria, kay Mami Lynn Martinez, at syempre mga kusina kay Ninong Mike. Ayan, so ingat ka po lagi dyan, Ninong Mike. At syempre kay Ma'am Janalie, kay Kuya Nel Nolasco, kay Ma'am Narisa Music TV, at At syempre sa iba pa po mga kusina na hindi ko nabanggit, shoutout po kay Ma'am Oblada Iblada, kay Ate Astig na Mrs. Ayan, shoutout po. Ingat po kayo lagi and God bless po mga kusina. Ingat po kayo sa mga work nyo at yon, and I love you. Ayan. At syempre mga kusina, shoutout po sa mga Bukana vlogger, shoutout po kay Kuya Noli. And syempre, shoutout po sa taga Bato vloggers, Pasacao vloggers, ayan, Burias vloggers, shoutout po. Ingat po kayo lagi and God bless. At yun na mga kusina, shoutout po sa mga lahat, lahat, lahat ng mga vloggers sa ano, lahat, basta lahat. <laughs> So, yan mga kusina, hanggang dito na lang po ang ating video. At yon, so, maraming salamat po sa ating mga silent viewers. Ayan, sa hindi nyo pag-i-skip ng ads, sa lahat po ng mga viewers natin, shout out po at sa mga FW. Ayan, shout out po. Ingat po kayo and thank you sa mga tulong nyo po sa aming lahat-lahat ng vloggers. At kaya naman si Kusina nagsasabi na, yo, yo, yo! Bye!